Okay na? Oo. May natanggalan na ng kuwan.
Bakit?
Kay Ma'am Nettie, ito ay kay Ma'am Joy, kay Nanay Susan. Ito po yung order po ninyong alimango. Tatlong kilo po iyan.
Sa palengke talaga baka pangay.
Aba, may doon sa binibilihan ko. Sige, salamat.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ngayon ay papunta po sa Nakar dahil magdi-deliver po kami ng mga order na alimango. Tara guys, samahan niyo po kami. Ito po yung mga alimango na order po sa atin. Ito po ay nasa isang kilong mahigit. Ito ay nasa tatlong kilo. Ito po ay nasa tatlong kilo rin. Mamaya po dadaan kami sa palengke at ito po ay order ni Nanay Susan. Ay ilalagay din po natin sa ganitong bayong ah. May order din po sa atin ng sinantol. Nilagay ko po sa rep at ng frozen. Ito po ibabiyahe. Yan po yung ating sinantol. At ito po ang lahok ay alimango rin. Ayan po si Bossing at nagpipiling po ng saging. At yan po ipapadala namin kana White. Wala, hindi naman kayain mabagtong, Bossing.
Hindi.
Ha?
Hindi, aray lang pang perito kahit pati may bagyo, wari wala.
Uy, hinog na rin iyan, honey. Ito pong saging ay dadalahin din po namin kana nanay. Yung pong iba ay papahingi po namin kay White. Para may panlaga si Andres sa Tagaytay at pauwi na po sila. Gagayak na po namin yung mga saging at kami po ay papunta na sa Naka para i-deliver po yung mga order na alimango. Saka po yung sinantol.
Oh, kasi madami dala. Atay back to.
Ay, ayan. Ayan po at kami muna ni Bossing ay magpapagasolina. Kuha na daw ang kay Bossing na motor. Ayan po at nandito na kami sa bayan. O Bossing, idadaan mo na po ni Bossing yung lagayan po ng pagkain ng alimango at bibili na rin po si Bossing ng bayong na lalagyan po ng alimango. Ako po hindi nasasama at babantayan ko po itong mga dala po natin. Ah.
Mahal, wala na ka nanini.
Magkano bili mo sa ganito?
Sixty. Wala na ka nanini ba yung ubos. Nakaharap ako na sampu.
Kanino? Ayan po at nandito na po kami ni Bossing. Tara. Pasok mo na yung ating mga dala. Hello po. <laughs>
Wala pa po yung sa bayo.
Oh, iya, ano pa po. Gawin mo nga kung ilan ang patak nito ah.
Saka tatay, dapat ay ma-spray o pagkakuha na ito.
One fourth.
Spray ng panguho, dahil laban ako.
Bossing, one fourth pa lang ganitong bayong.
Oh, edi plus mo na lang.
Ah. Oo.
Ayan po't nilalagay na ni Bossing yung mga alimango sa bayong. Andres! Nandito po si Andres.
Oh. Sarado.
Ilan na yun? One, two, three, four. Mga tatlong kilo lang daw ang bibili ni Nanay, Nanay Susan.
Ano pa? Tagay na ko paggabi saglit din lang.
Tatlong kilo at pag may nasobra, Bossing, ay plastic mo, bibigay ko kay Andres.
Aba, oo. <laughs> Tama-tama ka na.
Aba, nagkikilo na si Andres ng harina doon na.
Ay, baka mabu...
<laughs> Andres, baka mabutas.
Ah.
Ilan yung basket?
One fourth, mother.
Edi plus ano lang, one point lang.
Tawadan mo pa lang isa. Ayan. Tatlong kilo. Ayan nga, tama. Sakto po.
Ayan.
May natira kayo white na dalawa.
Tatlong kilo. Ito po, may natirang tatlo.
Andres!
Tatlo yung dadalawa.
Ah, dalawa ba? <laughs>
Back to me.
Ba't naman mabusing? Kikiluhin ko na rin po itong alimango ah. Ito ay kay Ma'am Joy. Ay, tatlong kilo rin, Bossing. Oh.
Hmm.
Tatlong kilo rin po pala ito. Magkano ang kilo nito, Bossing?
Yan yung malaki.
Oo.
one hundred.
nine hundred. Ay, tatlong kilo. Ito naman po ay kay Ma'am Net. Netty.
Ikalat.
Isa't kalahati.
Lampas pa yun, yung isa't kalahati.
Ay, di ba yun?
Ay, itong ano ah, bayong.
Ah, ba yung?
Kay Ma'am Netty, isa, isang kilo at kalahati. Ito ay kay Ma'am Joy. Kay Nanay Susan. Ito po si Nanay Susan. Ito po yung order po ninyong alimango. Tatlong kilo po iyan.
Salamat. Magkano lahat yan?
Ah, yan po ay...
Ano kasi seven hundred.
Opo.
Ano na yung kasama dun sa mga kung alam ko lang makabili kami rito, nagdala ako ng ano yung sauce ng chili crab.
Mamaya. Ah, oo.
Ah.
Tapos yung pepper crab, oo.
Masarap nga yun, yung Singapore chili sauce,
Ah.
Oo.
ini.
Oo.
Yung, ayun, ano, yung pang, ay, yung mas masarap ko yung ano, yung black pepper, ano, sauce ng ano.
Eh, ilang kilo yung nabili ni Nanay Susan?
Tatlong kilo.
Bo! Ano na, may kagabi lang yata hinuli.
Oo.
Hinabol lang.
Ayan, ang kabilin-bilinan ng ano na
Ah, order din po sa inyo ng inyong...
apo.
Oo.
Ah.
Eh, si Rafi.
Oo.
Salamat po.
Masarap na yung pagka.
Sabi niya, Lola, mayroon doon silang from doon, Lola, ng
<laughs> Nanonood din, oh.
<laughs>
Gagatan sa pako, ano yun, may pako.
Oo, pwede pong ga- gagataan.
Ayaw siya, marunong yan kung ano.
May pako.
Gataan sa kalabasa, lahat ng klase ng gata.
Kalabasa, oo, napasarap na yan.
Oo.
<laughs>
Ay, siya nang bahala doon.
Pwede rin pong pansahog sa ano ah, sa munggo na ginisa.
Ay, siya na.
Ang gawin, ang gawin mo, Risa, bawasan mo na at hindi na binibilang.
<laughs>
<laughs> Ay, nasa taas nagpiprepare.
Ay, wait na si Andres. Ay, ito ah, kay Andres.
What?
Aha.
Meron din si Andres.
Sila po'y palis na rin ngayon.
Salamat. Oo, kami.
Ano yan, masag din. Hindi buhay, ano?
Why?
Ah, Alimango rin.
Oo.
Salamat. Ating Nelson Bossing.
Ay, ibibigay ko na rin yung mga pa-order ko dun ah.
Ako lang ay maliligot kami ngayon paluwas ng pagpatagaytay.
Ah. Sige po, Nanay Susan, salamat po.
Salamat, salamat.
Ingat po kayo sa biyahe. Halika, White, dito ah. Ito ah, White. Ay kay Ma'am Joy. Oh, may pangalan na.
Oo.
Tapos ibigay mo ito ah.
Itong maliit, okay, Ma'am Joy.
Sinantol. Oo. Tapos itong, oo, i- isang may-ari nito.
Joy saka yung taga-Tagaytay. Si Joy saka si Kuya Mar. Oo, okay.
Tapos ito kay Ma'am Nettie.
Ah, Nettie. Yung kachat yata ninyo sa Kalayaan, Laguna.
Tapos, mm, tapos ito sa kanya rin ah.
Okay. Order, oh, order nila iyan.
Oo, alimango.
Okay.
Tapos itong kay Ma'am Joy ay tatlong kilo.
Tatlong kilo at. Eh, ito'y kay Janet, ipapakit, ipapakitali ko lang Ma'am Joy ha, baka.
Oo. <laughs> Ito yung ano ah, white.
<laughs>
nine hundred ang kilo.
Okay.
Ay, tatlong kilo iyan.
Ah, so nine hundred times three yung kay Ma'am Joy.
Oo, tapos ito ay, magkano bossing ang kilo nitong isa?
Okay.
Pero ito kay Nanay Susan.
seven hundred. Kaya ito ay magkaiba ng presyo dahil depende sa size ng alimango.
Depende sa size.
Tapos ito kay Ma'am Nettie. Tapos itong sinantol, kay Ma'am Nettie din itong malaki.
Oo.
Ay, ang lahok na yun ay isang kilo rin.
Salamat kaya.
Busing may isang kilo rin. Bagay yung alimango sahog na yun.
Oo. Ah, may sahog ito alimango pa.
Oo.
Bukod bukod sa alimango ito, mayroon pa ito.
Oo, ay di dalawang kilo't kalahati.
Oo, ano sa kanya.
Ayun na lang ang pababayaran ko, alimango.
Oo. Abo.
Yung santol ay hindi na. At, ay hindi.
Abo, baka na may kay Malugi business.
At, oh. Ay, may saging dito. Ah, ay ito yun ni Mader.
Oo. Ah!
Bumawas ka na ng dadalhin mo sa inyo, sa
Ay, oo.
Ay, oh, nanay,
Tagaytay.
At i- iiwanan na lang dito yung ano.
babawas.
Oo.
Wala mo lang.
Eh,
Oh, white ha, ito yung mga ipapadala ko sa iyo.
Ah.
Kay Ma'am Joy, at saka yung maliit.
Okay.
Kay Ma'am Net, at saka itong baby ah.
Okay.
Tapos ito sa inyo ah.
Oo. At saka ito, ah, oo.
Saka yung alima. <laughs> Ah, uh, ayan, ingat kayo sa biyahe.
Pinakatali ko lang kay Ma'am Joy. Sige. Chat mo na lang sa akin yung pricing.
Ah, ah, sige.
Okay, ingat. Salamat.
Kasama ka ulit, Mother, sa pagluwas.
Bye-bye. Oo, ako ay may check up.
Si nanay po may check-up pagluwas.
<laughs> Bye-bye, Mare. Baka kami makaalis na. Baka mabuna po. Oo.
O, Mother, pandagdag mo sa kawan na.
Oh, salamat, ini.
Sa check-up mo.
Salamat, ini. At ako'y nagkaroon ng pandagdag.
Sige. Ingat po kayo sa biyahe. Oh, mga ilang araw ko ulit doon.
Hindi ko nga alam at ako'y papatingnan ko rin pumunta.
<laughs> Si tatay po ay nag... Nanay, panghalo mo po, tatay.
Okay, okay. Salamat, ah.
Yan lang po ay bibilad mo, tatay.
Mamaya, pagtalis nitong sasakyan, ah.
Ah, may bilad din ka pa po.
Marami pa akong bila dito sa loob, ah. Sa kunuhan di sin dadalhin, ay kagandahan dito ng padalwa-dalawa, eh. Okay, dalawa ulit.
Abay, sino nagbubuhat, tatay? Huwag kang magbuhat. Yan balakang mo eh.
Hindi naman binabuhat at dali lang, ah.
Ay, paghihila mo po. Oh.
Oo.
Mabigatin paghihila mo. Hoy, tuyo, tatay, maghapon. Maghapon pong init ay tuyo po yan.
Abay, nasa na yung iyong mga ano dito, sasakyan?
Ha?
Tatay, nasa na yung mga ano mo dito?
Ha?
Nasa na yung mga nakaparking dito?
Yan ang negosyo.
Ah.
Mother, kami po'y palis na.
Oo, sige. Ingat, ini.
Ingat na lang kayo pag uh, luwas.
Ingat din kayo.
Ako may padalang saging, panlaga ninyo doon.
Oh, wow.
Hinog na.
Mahigit kami may pamerienda doon.
Ah, si tatay po'y bumawas na.
Oo.
Sina Janet po pala ay bago lumuwas ay dumaan uli dito at bumili po ng suka. Ah, ay ako'y magpapadala na rin itong, ah, nitong ano ah, lambanog.
Oo. Opo.
Itong isa ay para kay Ma'am Joy, kay Ma'am Nettie, at kay Ate Rosie. Yan.
Sige po.
Ikaw na lang bahalang magbigay sa kanila.
Okay po. Thank you, ate. Thank you, bossing.
Para kulang.
Matutuwa sila, for sure.
Hindi.
<laughs>
Hindi, para kulang.
Kain muna kayo.
Ay, sige po.
Kumain muna kayo. Ay, isang latok na lang.
Ah, nagluto po tayo dito ng ginisang kabote. Meron din pong ginangang buraw. Ayan. Sabi ko po kana nanay, ay kumain muna at malayo-layo ang biyahe. Ay tanghali na. Kanya-kanya na lang pong sandok.
Mm, thank you po, ate.
Sige, si White.
Mm, nag-aayos lang ng gamit. Kaya sa tulog na.
Ay. Hmm.
Nakatulog na. Ay, kayo, ate. Kumain na po kayo.
Hindi pa rin, mamaya.
Kain na.
Kami nagluto ng ate sa bayan.
Naglugaw kami pagdaan namin ng bayan.
Ah, okay.
Kanya na lang, kanya-kanya sandok. Mother, may ano ah.
Ano raw?
Ah, tawag diyan, kaputi.
Kabuti.
Oo. Sarap yung buraw, Janet, sariwa.
Sige po.
Ah.
Hindi na kami nakapagdinahican. Hindi na. Hindi na ka.
White, kain na White muna.
Pagkain muna.
Grabe.
Tanghali na, kaya abutin ng tanghalian sa biyahe.
Ang ito nga tinanghali na.
Sabi ko, alam ko lang na kayo mapapadaan pala dito. <laughs> Ay, hindi na dinala. Pero okay lang din naman. Gawa ng yung kay Nanay Susan ay talagang i-deliver namin.
Mm, ay, oo. Mm.
Pero yung order ni na Ma'am Joy, ni na Ma'am Nettie,
Yung may matigas tayo.
Mm.
ay okay lang man. Siguro naman ay hindi pa agad ma...
Yung matigas pa.
Yung bagay luto na, ini.
Luto na yung sinantol.
Yung sinantol, oo.
Ayun man, hindi agad mapapanis ngayon. Dati frozen.
Mm.
Ang sinantol pa man din ay panisin.
Ay dapat yun ay i-ano agad nila.
Okay. Initin.
I-frozen uli o ano.
Oo. Iinitin nila bago kainin. Kaya nga pinrosen namin ay para hindi agad mapanis sa biyahe.
Sarap ng buro.
Sariwa iyan, yung isda.
Fresh. Mm.
Hindi rin kayo kumain.
Ay kami naglugaw ni Bossing sa ano, sa bayan. Ay, parang kami busog pa.
Nakita ko yung masarap itong kabu ano, kabuti.
Oo, masarap lagi.
Ito ini ay kanino ah?
Kay Ma'am Joy, Ma'am Nettie, at kay Ma'am, kay Ate Rosie.
Thank you so much.
Wow, kumbaga may hindi nila ito alam surprise.
Oo.
Hindi nila chinat, hindi chinat ni ini, hindi chinat ni Janet. So mamaya pag-deliver natin ng alimango, surprise. Yeah.
Tapos White, ito ah, ay pa Pa, pa, ano tawag doon? Pabaon ko sa inyo.
Ano?
<laughs> Dahil na doon si Mother na may pansaing.
Salamat.
O pa, ano na yan, ah, plastic.
Dami rin, oo.
Ito five kilos. Nabili si, hindi daw nakapagpabayo at gawa na ngayon pala nagbibilad ng palay si tatay.
Tatay ngayon pala.
Ay sabi ko pa, ayan.
Ngayon pala ang nagka...
Para may pansaing si Mother doon.
Yan, salamat, Ate Nels.
Sige,
Salamat po.
Pati ano, mami, ang dami doon.
ingat kayo sa biyahe.
May binigay din siya sa iyong alimango para kay Thomas.
Ay, oo, thank you, ate.
<laughs> At mayroon ding saging na madami.
Ay, oo, thank you, bossing.
Yeah. Oo. <laughs> Thank you so much, Ate Nels and Bossing.
Ayan guys, at bali dumating na po si Bossing at ito po yung mga huli na alimango. Bago po niya ibenta sa bayan, sa palengke, ay pipiliin na muna po namin yung mga order. May order na tatlong kilo. Taga Pilaway. Pagbukod mo na ng tatlong kilo. Yung pong na-order ay taga rito din lang sa Infanta.
Kasama ito.
Taga Pilaway po. Mga medium size po iyan. Yan, binubukod ni Bossing iyan.
Medium mo ba yan? Ay, ito.
Abay, isang presyo na yan.
Oo.
Ay, ilalahok ko na lang doon sa nagpapaluto sa akin.
Ayun na.
Ayan, bali yung timba po ay tatlong guhit. Tatlong kilo. Meron din po pala dito sa timba. May alimango pa. Taktak ko na, Bossing. Okay na? Oo. May natanggalan na ng kuwan.
Bakla.
Pag may babae, lagyan mo rin ng babae.
Bakla nga. Ay, walang babae.
Ah. Sige pa, kulang pa. Dapat ilagpas yan ng tatlong guhit. Dagdagan mo pa ng isa. Hindi baling sumobra. Tawad na yung sobra. Tatlong kilo. Tapos ay tatlong guhit po yung timba. Kaya dapat yan ay tatlong kilo at tatlong guhit.
One half.
Tatlong kilo at kulang na kalahati. Honey, three and a half.
Oo.
Yan, okay na yun. Tawad na yung kaunting titira na po natin ito.
Ayan pong natirang alimango ay dadalhin na po ni Bossing sa palengke. Be- bebenta na po. Oh. Nandito na po yung bibili po ng alimango. May dala po silang lagayan pati.
Ito. Happy na lang.
Maliit naman.
Dalawa naman ito eh. Yeah.
Ito po yung alimangong bibilihin po nila. Ito po yung nakilo na namin.
Sige.
O, hiram ka ulit ng kiluhan, Bossing.
Hmm? Talo na.
Ha?
Eh, tayo naman eh.
Hiram ka ulit ng kiluhan.
Hindi na.
Happy na lang.
Ayan po yung tatlong kilong mahigit.
Hindi, eh, wala pala akong pa.
Tawad na yung higit.
Hindi naman siguro. Hindi naman siguro mamamatay ng gano'n lang.
Ah, hindi. Ay, ako yung gawa nung kasirolang mabigat.
Takpan mo, Bossing. Anong may papang...
Ano?
Maestro ka baga, Bossing, panali.
Ito. Nando, kunin mo ito na.
Ah. Yan, alimango, ano?
Saan po ang dala na yan?
Sa Green Hills.
Mm. Ngayon po, ang luwas ninyo.
Bukas pa.
Ah, bukas po. Ay, hindi po yan mamamatay. Huwag lang mo ilalagay sa ano ah. Sa nauulanan o kaya naaarawan.
Na.
Ah, is, ano na lang, tamsi.
Pansit yan.
Tamsi.
Kaya wag na maganda sa akin. Wala pangputol.
Meron din.
Putol-putulin mo lang. Tigigisan lang ng gano'n. Napakadali.
Meron tayo, meron din.
Spray naman. Ako makapagdala na ng gano'n, hindi naman namatay.
Hindi pa tayo mamamatay.
Huwag lang yung mainitan at saka
Mm, huwag lang pong maiinitan.
inat.
Kikiluhin po ng bago.
Oh, ay dalawa na.
Pagsabayin mo na. At baka po gumaan ay nagkulang na sa kilo.
Wala ah.
Yan po aming kiluhang iyan ay...
Ay, abo, ay sobra-sobra nga yan.
<laughs>
Yan po aming kiluhang iyan ay ano ah, matanda pa kay Milot.
Hmm. Ah.
Ay, di pati lagi may pao pag pagka sa palengke, talaga baka ako pangay.
Aba, may doon sa binibilihan ko. Bale, magkano yun?
Abay sila eh, ha?
Thank you po.
Thank you sa tawad na Alimango. <laughs>
Thank you po sa pagbili. Shout out kuya, baka may gusto ka pong i-shout out.
Ah, shout out kay Ma'am Yoli. Yan.
Ah, shout out po.
Ah, mga taga-Abad Santos. Mga kamag-anak ni Ma'am. Shout out sa inyo. Ah, mapapanood nila yun.
Shout out. Shout out po. <laughs> Ay, sige po, thank you po.
Sige, salamat.
Aha. Yan, maraming salamat po ulit sa bumili at umorder po sa amin ng mga alimango. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!